Magandang araw!
Magandang araw!
Magandang araw!
Magandang araw!
Isang mainit na pagbati sa ating lahat. Inihahandog namin sa inyo ang unang episode ng Project Malaya, isang podcast na tumatalakay tungkol sa ugnayan ng Pilipinas sa iba't ibang bansa. Bago ang lahat, ako si Axel.
Ako naman si Shamey.
Ako si Phil.
At ako naman si Ivana.
Bago tayo magpatuloy, pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang State of the Nation Address noong Hulyo twenty twenty-four. Ang audio na ito ay mula sa Radio Television Malacañang.
Ngayon, pakinggan naman natin ang sinabi ni Congressman Rodante Marcoleta. Ang audio ay mula sa House of Representatives.
Isipin po natin, sir, ah, there is not there there is nothing as West Philippine Sea. Wala po 'yun. That, that is a creation by by us. Sa totoo lang po, kahit nabasahin mo yung ating mapa or what, there is no Philippine West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea, yun po yung area na kiniklaim natin, ito yung exclusive economic zone.
Ang tema ng usapan natin ngayon ay West Philippine Sea. Kathang-isip nga ba?
Balikan natin ang ilan sa mga karaniwang tanong o paniniwala tungkol sa West Philippine Sea.
Ako, nabasa ko sa comment section sa Facebook. May nagsabi na wala raw nakasulat na West Philippine Sea sa world map.
At dahil South China Sea lang ang nakasulat, parang sinasabi nila na teritoryo ito ng China.
Pero sandali, ano nga ba ang West Philippine Sea? Iba ba to sa South China Sea?
Magsimula tayo sa South China Sea. Ang South China Sea ay yung dagat na pinapalibutan ng Taiwan sa Hilaga, ng Pilipinas sa Silangan, at mga bansang tulad ng Vietnam, Malaysia, Indonesia at Brunei sa kanlurang bahagi at sa timog.
Tapos may mga iba't ibang features dito, di ba? Mga bato, coral reefs, at syempre yung Spratly Islands na isa sa mga kontrobersyal na lugar sa South China Sea.
Pero bago tayo magpatuloy, nais lang natin i-highlight na habang inaangkin ng China ang buong South China Sea, may mga ibang bansa din sa Southeast Asia na nagsasabing bahagi ng kanilang teritoryo ang lugar na ito.
So ano naman ang West Philippine Sea? Sa madaling salita, ito ang bahagi ng South China Sea na pinakamalapit sa Pilipinas.
At kung babalikan natin ang Administrative Order number twenty-nine na nilagdaan ng dating Pangulong Noynoy Aquino noong twenty twelve, nakasaad doon na bahagi ng West Philippine Sea ang Luzon Sea, Kalayaan Island Group at Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ganun din ang nakasaad sa Maritime Zones Act na naisabatas nitong twenty twenty-four.
Isa-isahin natin ang mga bahaging ito ng West Philippine Sea. Alam niyo ba na may mahigit fifty geographic features na bumubuo sa Kalayaan Island Group na isa ring municipality ng Palawan?
Kabilang dito ang Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal at ang T two Island o ang Pag-asa Island. Importante ring linawin na ang Kalayaan Island Group at ang Spratlys ay magkaiba, lalo na't mayroon ang bahagi ng Spratlys na hindi part ng Kalayaan Island Group.
Pag-usapan naman natin ang Scarborough Shoal. Ito ay isang malaking coral reef na matatagpuan malapit sa Zambales.
Itinuturing ng Pilipinas na bahagi na ito ng ating teritoryo. Sa mapa general, Islas de Filipinas ng Observatorio de Manila, tinawag naman itong Bajo de Masinloc.
Anong batayan natin kung ano naman ang kabilang sa Pilipinas?
Kung babalikan natin ang Administrative Order number twenty-nine, binanggit dito ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at ang Exclusive Economic Zone o E E Z.
Ano-ano naman kaya ang kahulugan ng mga terminong ito?
Ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS ang itinuturing na konstitusyon o saligang batas ng karagatang pandaigdig at kabilang sa mga lumagda dito ang Philippines at ang China.
Ang Exclusive Economic Zone o E E Z naman ay tumutukoy sa mga katubigang nasa loob ng two hundred nautical miles o humigit kumulang three hundred seventy kilometers mula sa ating baselines. Sa ilalim ng UNCLOS, madalas sinusukat ang baselines mula sa linya ng baybayin kung saan pinakamababa ang tubig.
So, ibig sabihin ba nito ganap na pagmamay-ari natin ang ating E E Z?
Sa ilalim ng UNCLOS, meron tayong karapatang tinatawag na sovereign rights sa ating E E Z sa West Philippine Sea. Pero iba ito sa sovereignty, na ibig sabihin ay ganap na kontrol sa isang teritoryo.
Kung meron tayong sovereign rights, ibig sabihin nito may eksklusibo tayong karapatan na i-explore, pakinabangan, pangalagaan at ipagtanggol ang mga likas na yaman sa ating E E Z tulad ng isda at langis. Halimbawa, ang karapatang mangisda, bumuo ng artificial na islands, mag-research at pangalagaan ang marine environment.
Kung matatandaan, nagkaroon ng isang standoff sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China sa Scarborough Shoal noong twenty twelve. Nagresulta ito sa pagkakaroon ng kontrol ng China dito. So, kung hindi natin kontrolado ang Scarborough Shoal, matuturing pa rin ba itong bahagi ng Pilipinas?
Noong twenty thirteen, nagsampa ng kaso ang Pilipinas sa isang international na hukuman sa The Hague dahil sa nangyari sa Scarborough Shoal. Ang Permanent Court of Arbitration ay isang international na hukuman na tumatalakay sa mga kasong may kinalaman sa batas pandaigdig. Nagresulta ito sa tagumpay ng Pilipinas at ayon sa ruling, hindi naaayon sa UNCLOS ang nine dash line na ginagamit ng China bilang batayan sa pag-angkin ng South China Sea.
Ayon pa nga sa ruling, nilabag ng China ang ating karapatan sa ating E E Z nang pinigilan nito ang pangingisda at ang pag-explore natin para sa langis. Binanggit din ng Permanent Court of Arbitration ruling na kahit ang Scarborough Shoal ay isang traditional fishing ground ng iba't ibang bansa, nilabag ng China ang karapatan ng mga mangingisdang Pilipino na mangisda doon.
Sa ilalim din ng Maritime Zones Act, patuloy nating kinikilala ang Scarborough Shoal bilang bahagi ng ating teritoryo.
Ngayon, ang tanong, bakit mahalaga ang West Philippine Sea sa ating bansa at pati na rin sa ating mga ordinaryong Pilipino?
Ang West Philippine Sea ay mayaman din sa energy at mineral resources. Sabi ng Department of Energy, umaabot sa twelve thousand one hundred fifty-eight billion cubic feet na natural gas reserve at six thousand two hundred three million barrels ng oil reserve ang nasa loob ng ating E E Z.
Sabi ni Asis Perez mula sa Tanggol Kalikasan, isang N G O, mahalaga ang West Philippine Sea sa ating food security o pagkakaroon ng sapat na pagkain. Halimbawa, sabi rin ni Asis ay mga seventy to eighty percent ng galunggong na sinusupply sa Metro Manila ay galing sa West Philippine Sea.
Kaya ang ating mga mangingisda sa rehiyong Ilocos, Gitnang Luzon, Mimaropa o Timog Kanlurang Tagalog, pati na rin mga ilang bahagi ng National Capital Region ay nakadepende sa West Philippine Sea para sa kanilang kabuhayan at pangsuporta para sa kanilang mga pamilya. Kaya kung tatanungin, bakit mahalagang alamin natin ang sitwasyon sa West Philippine Sea, hindi lang dahil may karapatan tayo rito, kundi dahil isa ito sa mga bumubuhay at nagpapakain sa ating mga pamilya dahil sa produksyon ng isda.
Marami pang ang kumakalat na maling impormasyon tungkol sa West Philippine Sea. Kaya narito rin tayo para linawin ang mga ito sa pamamagitan ng fact-checking.
Sige, umpisahan natin sa unang popular na claim. Sabi daw nila, walang mapa na nagpapakita ng West Philippine Sea.
At ang sabi ng iba, hindi ito makikita sa anumang opisyal na mapa. Totoo ba to?
Ang sagot dyan ay hindi totoo. Ang National Mapping and Resource Information Authority ay mayroon ng mga inihandang mapa na naglalaman ng mga features sa West Philippine Sea. Ang NAMRIA ay ang opisyal na ahensya ng gobyerno na responsable sa pagmamapa at pag-document ng ating likas na yaman at mga teritoryo.
Ang mga impormasyong ito ay batay sa lehitimong siyensya at batas. Tsaka dagdag ko lang, pag nag-Google Maps ka, makikita mo rin na nakasulat ang West Philippine Sea sa kanlurang bahagi ng Pilipinas.
Ito, isa pang claim. Isa pang naririnig natin ay ang claim na China ang may soberanya sa South China Sea.
Binibigyang diin natin na ayon sa twenty sixteen Permanent Court of Arbitration ruling, walang legal na basehan ang nine dash line ng China at ang kanilang sinasabing historical rights claim. Tinutulan ng Permanent Court of Arbitration ang pag-aangkin ng China at itinuturing itong paglabag sa pandaigdigang batas at walang anumang legal na batayan.
At hindi lang Pilipinas ang umaayon dito ha. Marami pang bansa kabilang na ang U S, Japan, Australia at European Union ang nagpahayag ng suporta sa ruling na ito. Ibig sabihin, hindi lang ito issue ng Pilipinas, kundi pandaigdigang batas at kaayusan.
Ito, may isa pang claim na kumakalat. Sabi daw nila ang West Philippine Sea ay isang imbensyon lamang ng Administrasyong Aquino.
Ang sagot dyan, hindi pa rin totoo. Noong twenty twelve sa ilalim ng Administrative Order number twenty-nine, unang ginamit sa opisyal na kapasidad ang pangalang West Philippine Sea.
Bukod pa rito, ang West Philippine Sea ay bahagi na ng ating domestic law, lalo na sa ilalim ng Maritime Zones Act na sumusunod sa UNCLOS at Permanent Court Arbitration Ruling.
Tandaan natin na maraming bansa ang nagbibigay ng pangalan sa kanilang mga teritoryo. Halimbawa, ang Indonesia ay ginamit ang pangalang North Natuna Sea para sa bahagi ng kanilang E E Z sa South China Sea. Kaya bawat bansa ay pinapangalanan ang kanilang mga katubigan, lalo na kung ito ay nasa ilalim ng kanilang teritoryo at jurisdiction.
Kaya hindi lang to basta mental gymnastics, kundi isang makatarungan at makatwirang hakbang upang pagtibayin ang ating soberanya at pagtukoy sa ating maritime domain.
Marami pang issue actually na pwedeng pag-usapan pagdating sa West Philippine Sea eh. Pero ang mahalaga sa pangay- panahon ngayon, ang maging mapanuri at huwag basta-basta maniniwala sa mga fake news.
Tama. Kaya importante talagang mag-research at suriin ang mga naririnig nating impormasyon.
Sana'y may natutunan ng ating mga listeners sa ating podcast ngayong araw. Maraming salamat sa pakikinig.
Hanggang sa susunod, paalam!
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 Paalam!